Familiar na sa atin ang mga subcompact crossover SUVs katulad ng Geely Coolray, yung GAC GS3 Emzoom, at most definitely yung MGZS. Matagal nang meron yan dito sa Pilipinas at bestsellers pa sila. Pero alam nyo bang kung naghahanap kayo ng isang electric vehicle, may electric vehicle rin si MG para sa inyo at hindi siya unfamiliar dahil ito ang 2024 MG ZS EV. Basically, isang MG ZS pero ginawang fully electric. Sa video na to, titingnan natin kung worth it ang kotseng to compared sa isang MG ZS na regular at kung okay nga ba talaga ang claimed range na kiniklaim ng MG dito. So tingnan muna natin yung panlabas na aspect na itong MG ZS EV, no? Is it very different compared to a regular MG ZS? Well, honestly, hindi naman. So yung korte ng buong sasakyan, it still looks pretty similar. Yung snake eyes, DRL, yung daytime running lights mo, pareho pa rin yan. Yung LED headlights mo mismo, pareho pa rin yan. However, ang biggest change dito compared sa isang regular na MG ZS ay yung grill. Dahil hindi mo na kailangan ng airflow dahil wala ngang makina ito. Puro batteries at electric motor lang. Saradong-sarado itong whole grill mo sa harap. At mas maganda rin yung design niya. For me, I think it looks a little bit cleaner. At syempre, wala kang mahanap na fuel port dito. Walang bukasan ng gasolina dahil wala nga siyang gasolina, di ba? Hindi siya de gasolina. Ito lang makikita mo dito, itong port na to. So, pwede mo yung buksan. At nandito na ang charging port mo, AC sa taas at DC fast charging dito naman sa baba. Ngayon, puntahan natin yung side view na itong MG ZS EV. And again, shape-wise, halos pareho lang siya sa MG ZS. Ground clearance mo, pareho rin lang. Pero ang biggest change dito is yung gulong mo. Kahit na 17 inches rin ang size nito, may ibang design siya dahil meron siyang wheel covers to improve your aerodynamics and at the end of the day, improve your range. Dito naman sa likod ng MG ZS EV, well, halos pareho pa rin compared to a regular MG ZS. Pero ano nga bang difference dito? Well, tingnan mo yung bumper mo. Slightly different yan dahil wala ka na ring cutouts para sa tambucho. Kasi bakit mo nga ba kailangan ng tambucho kung wala ka namang internal combustion engine? So, wala ka ng tambucho, iba pa yung bumper mo. But just like the regular MG ZS, it has a very clever way of opening itong tailgate. So, itong MG logo na to, pipindutin mo lang yan sa taas at hilahin mo sa baba at magbubukas na tong trunk mo. Ngayon, makikita mo na yung space mo dito sa trunk, hindi naman siya ganun kakalakihan dahil hindi rin naman ganun kakalakihan itong kotseng to. Pero pwedeng-pwede na rin at pwede ka pang magsiksik ng isang golf set dito. Promise kasha, na-try ko na. Ito nga rin pala yung charger, no? So, pag bumili ka nito, may mga ganitong charger yan. Pwede mo to isaksak sa bahay mo lang. So, it's a regular charger, basta yung pabilog. At yung kabila naman, it's a Type 2 charger.
Yung AC mo sa Type 2 charger, pag gagamit ka ng DC mo, yung fast charger, you're gonna use a CCS2. So, kunwari, pumunta ka sa mga mall or pumunta ka sa Shell Rosario, hindi ka mahirapan dahil yung plug na to, you can find almost anywhere here in the Philippines. At kapag naman binuksan mo yung hood, malamang wala kang mahahanap na makina dito dahil wala nga siyang makina. Pero dito, makikita mo yung electric motor mo. At ang laki na talaga ng space na meron ka dito dahil originally, yung makina malaki talaga. Ito, napakaliit lang. At itong electric motor na to ay front-wheel drive and it has 176 horsepower at 280 Newton meters of torque. Dahil rin electric siya, wala kang transmission. So, single speed direct drive motor lang yan. Ngayon, ano nga ba ang claim range na to according to MG Philippines? Sabi nila 320 kilometers. Pero kaya nga ba talaga ng MG ZS EV ang 320 kilometers? Lalo na kung traffic or nasa Maynila ka lang parati nagda-drive na alam naman natin malala talaga. Well, no. Hindi talaga kaya ang 320 kilometers. Bakit? So ilan nga ba lang talaga ang kaya? Surprisingly, mas mataas pa. In our test, 331 kilometers ang kaya nito basta ilagay mo sa eco mode. So, thank you MG Philippines for not overpromising and under-delivering. In fact, they've under-promised and over-delivered. Pagdating mo dito naman sa loob ng MG ZS EV, halos pareho pa rin siya dun sa regular na MG ZS na gasoline version. Pero mapapansin mo, ang biggest change dito itong shifter sa gitna. Kung doon meron ka lang regular shifter, dito meron ka ng rotary shifter. So, drive, nasa pakanan yan, may neutral sa gitna, reverse pakaliwa, at press P lang to park. Sa taas rin itong shifter, nandito na yung selection ng modes mo. So pag ginalaw mo yung modes yan, pwede kang mag-configure between eco mode, normal mode, and sport mode. At mapapansin mo rin, magbabago yung estimated range mo based on your driving modes. Mapapansin mo rin may isang KERS button dito. So ito yung Kinetic Energy Recovery System. Pag ina-adjust mo to, lumalakas or humihina yung regenerative braking mo. So, kaya mo ba drive to ng one pedal lang? Well, somewhat, magkakaroon ka ng mas malakas na regenerative braking, pero unlike other electric vehicles, you still cannot come to a complete stop. So, hindi pa rin pwede ang one pedal driving lang. Kaya itong interior naman, ang mapapansin mo rin dito is, just like the regular MG ZS, hindi top-notch yung materials, pero kumbaga for a car of its price, pwedeng-pwede na rin. Mapapansin mo lang na ang soft touch lang dito is etong dashboard na to, malambot siya, pero dito sa tabi, halos puro plastic pa rin. Etong mga center areas mo, marami pa rin mga creaks, so it still is not the best. Yung manibela mo rin, ang hindi ko gusto dito is kahit na natitilt siya up and down, hindi siya natitelescope. So pag medyo maikli yung braso mo, mahirap siyang abutin. Pero at least meron ka pa rin red stitching at nandito na rin yung controls mo para sa advanced driver assistance systems mo dahil meron ka ng adaptive cruise control, meron ka ng autonomous emergency braking, meron ka pang lane keeping assist. For your screens naman dito, may 10-inch screen ka dito sa gitna na may Apple CarPlay na at Android Auto. Meron na rin itong reverse camera na kahit na hindi ganun kalinaw, helpful pa rin naman. Itong Instrument cluster mo naman, digital na rin yan at madali lang naman gamitin. Hindi ganun kadami yung mga information na meron ka dyan, pero pwedeng-pwede na rin naman for your daily trips. Pagdating naman sa upuan mo, comfortable din siya, malambot siya, at power adjustable para dito sa driver side. Unfortunately, dyan sa passenger side, well, manually adjustable lang. Sa taas naman, pag tumingin ka, meron ka rin napakalaking panoramic sunroof, pero medyo manipis lang yung tela ng pantakip dyan. So, pag medyo mainit yung araw, tumatagas ng konti yung init. So, kung gusto mo, pwede mo na lang patint. Pagdating mo naman dito sa likod, yung space mo pwedeng-pwede na rin for the size of the vehicle. Siyempre, hindi siya ganun kaluwag kasi subcompact crossover SUV pa rin to. Pero, kunyari ako, 5'6 ang height ko, and etong upuan sa harap, nakaset yan sa driving position ko, meron pa rin akong, hindi ko alam ilan ba yan, siguro mga 8 inches or 9 inches. So, pwedeng-pwede pa rin naman. Kung medyo mas matangkad ka, siguro this will not be the best place for you pag 6 foot and above ka. Pero for most people, lalo na mga Pinoy, pwedeng-pwede na to. Paano naman pagdating sa headroom? Dahil meron tong panoramic sunroof na to, hindi ganun kalaki yung headroom mo. Pero again, if you're below siguro mga 5'10 naman, this should be no issue rin. Pero ang pinakagusto ko dito sa likod is kompleto yung air vents mo. Kasi ang daming mga Chinese vehicles na walang air vents sa likod. At the same time, yung iba naman, kahit may air vent, isang malaki lang. Ito, yay! <laughs> Dalawa yung air vents mo dito. Meron ka pang USB-A port, meron ka pang USB-C port, so kompleto talaga. Itong center armrest mo, okay rin yan. Nice rin yung padding niya. At meron ka pang additional 2 cup holders dito. Ngayon, kung gusto mo magsakay ng third passenger dito, pwedeng-pwede rin dahil itong center tunnel mo, hindi siya ganun kataas. So, comfortable pa rin naman. Kung ang isang regular na MG ZS ay nagkakahalaga ng around 1 million pesos lang, itong MG ZS EV ay nagkakahalaga ng 1,838,888 pesos. So, halos doble yung presyo niya. Well, sulit nga ba? Well, on one hand, hindi ako masyadong natuwa dun sa mga materials sa loob. I think it's still not the most refined vehicle in its class. Pero kung naghahanap ka ng isang electric vehicle na hindi ganun kamahal, na crossover pa rin naman, na decent pa rin naman yung performance at okay rin ang range for your daily driving dito sa Metro Manila, siguro you can give the MG ZS EV a try. Pero kung tinanong mo ko, is this the best electric car that you can get at this price? Siguro hindi. Maybe there are better options for you to explore, including MG's very own MG4 electric vehicle.
Bling bling.